Ya.
Sino ko? Ah, na. Jason. Yummy. Uy, blurred. Nagkuhan man. Ah.
Dana imo nang init.
Ah. Ah, ana. Ah. <laughs> Lagway, uy. An pagtarong.
Dito si Papa.
Water ng isa. Wait lang. Hmm? Yummy? Ampa? Si Ading tayo, hindi pa tapos. Hmm? Kay kay, wait lang po. Mm. Wait lang. Ah? More pa. Mm. An? Mm. Isa ba? <laughs> Init? Na. Mm. Mm. Ba't na nagbanana na sila? Yummy? <laughs> Dako kay hangab uy.
Biyag.
Buyag. Basta saging ah, ganahan kay na sila. Kulangan pa na unya.
Ipakuan ko na oh, itong kinapuok man.
Wala di na niya ihatag. Kabalo man gud siya, oh. Ba? Ikaw pa, oh, kadako man gud siya <laughs> ang buyag hangab niya. <laughs> Dakala lain siya tinanaw.
Tamis no. Daghan mo tinanim ni Lolo. No.
Anang isa oh.
Oo.
Oh.
Huh?
Nakatilaw jud mo sa tanom sa inyong lolo lang.
No?
Mm. Yun sa naman ay mo kay ra.
Mm.
Napa ba daw? Napa.
Duro to daghan pa oh. Napay duha ka sipi.
Napa dito sa kabulin.
<laughs>
Pwede pa ulang.
Tama lang isa ka buok.